Tinutuldukan ni Tanggol ang buhay ni Olga. At samantala si Suarez na ang gumanti kay Rigor para kay Tanggol. Pinapahirapan nila ng husto itong si Rigor at binali din nila ang imbestigasyon sa kaso ni Lina at kanilang ipapalabas na sinadyang tinuldukan umano ni Rigor ang buhay ni Lina para hindi ito makapagsalita patungkol sa kanilang relasyon. Umaayon naman ang imbestigasyon sa mga kasamahan ni Rigor sa plano ni Suarez na kung saan halos lahat ng mga kapitbahay ni Rigor ay nagbigay ng pahayag na pare-pareho ang sinabi. Anila sa tingin umano nila ay sinadya nga ni Rigor na patahimikin itong si Lina upang sa gayon ay mawala umano na parang bula ang imbestigasyon ni Rigor. Samantalang si Olga naman ang nasorpresa sa pag-atake ni Tanggol sa kanila at halos lahat ng mga tauhan ni Olga ay ubos sa pagratrat ni Tanggol. Mabilis na sumiklab ang galit ni Tanggol nang makita niya na wala ng buhay halos ang kanyang mga kapitbahay. Hindi napuruhan ni Olga itong si Tanggol dahil sa mga kaibigan ni Tanggol ang nakita naman ni Madonna itong si Olga na tinira si Tanggol ng pasilip. Nasukol naman ni Tanggol itong si Dindo at tinuturo si Olga na nagtanim umano ng bombe. Subalit laking gulat na lang ni Tanggol nang si Olga Este Bing ang kanyang nakita. Imbis maaari pa sana ni Olga na magpanggap at umarte bilang Bing pero hindi na niya ito ginawa dahil sa sobrang galit ni Olga, hindi niya napigilan ang kanyang sarili para ilabas ang kanyang matinding galit dito kay Tanggol. Sa puntong ito at sa pangyayaring ito ay dito na nalaman ni Tanggol na matagal na silang pinaikot ni Bing at higit sa lahat nagpakilala na itong si Olga na siya umano ang nanay ni Greg at Bubbles. Nakapukaw naman sa isip ni Tanggol at puso nang sinabi naman ni Olga na patay umano ang totoong tatay ni Tanggol na kung saan hindi rin niya nabanggit ang pangalan ni Ramon.